Okay, pangalawang alignment na po natin to ngayong maghapon na to. Yung nauna,
Nakaalis na po.
ito naman yung sumunod. <laughs> Adingin. So ito, uh, from, ni wala na yung motor mo?
Na, yung isa?
Oo, naiuwi na. From Euro, yung dati nakakabit, to Rusi one seventy-five. Yo. So, anong mababago dito? So, mababago dito, ito lang. Automatic, likod, tsaka center guide. Babaguhin natin yan. Sito, babaguhin natin. Siyempre, kakabitan natin na muna ng paglagyanan dito. Ayan o, para dito, para dyan, tsaka para dyan. Ngayon, tingnan nyo naman yung ano, yung angle bar natin. Ipiplex ko naman tong pangmalakasan natin na angle bar. Ayan o. Diba? Diba na? Kapal na o. Oo. Diba ang kapal? O. Tapos, itong pangatlo, itong pangatlo natin, baka hindi na kayanin ngayon. Ito na yung pangatlo natin na alignment. Ito ang alignment na to, katry mo ano. Na-align na to dati kaya lang. Sana gagalawin namin dapat itong side wheel. Ililipat sana namin to dati dito. Ngayon, hindi na namin naituloy na ilipat. Kumbaga ito na lang yung sinunod. So okay naman yung wala siyang laman. Kahit nga bitawan mo yung manobela, magaan. Kaya lang, nung nagkarga siya ng marami, doon niya na naramdaman na mabigat. Kasi nga, itong telescopic naman ang nagano doon na kumbaga malambot yung telescopic, sumubsob na siya, so yung bigat, napunta lang sa harapan. Kaya bumigat na siya, di useless, wala siyang makakarga, hindi naman pwedeng laging walang laman. Kaya dapat baguhin talaga. So ito ngayon, binalik sa atin. At tayo naman, syempre may warranty tayo, nagbibigay tayo ng warranty. Tsaka hindi naman tayo perfecto para naman sabihin natin na okay na. So ito nga, tutuloy na namin yung dati na plano namin. So iabanti na natin tong side wheel. Sobra talaga kasing likod ng side wheel nito. Kasi ang pinaka-maximum lang natin na sukat ay thirty-three. thirty-three lang po ang pinaka-maximum na sukat natin. Ayan o. thirty-three lang dapat yan. Ngayon napunta na siya sa thirty-eight. So, ay hindi lang. O, thirty-eight point five.
So, five inches na yung sinubra. So ito, wala tayong magagawa kundi baklasin at ilipat natin dito. So yun. Kaya lang hapon na kaya hindi na natin maitutuloy. Kaya itong isa na lang, itong pangalawa na lang muna ang itutuloy natin para makatapos tayo. So hapon na, ah, nabutan na ng time break. So ito, iwanan na natin ito bukas na to. So tututukan na lang natin yung isa dito na yan na-align natin. Tutulungan na lang muna natin itong kasama natin kasi nga ito dapat natin talaga itong matapos kasi ginagamit nila itong pangbiyahe. Ito nga pala ay nanggaling sa Euro one fifty na ililipat sa Rusi one seventy-five. Kasi may bago na siyang Rusi one seventy-five, susubukin naman daw niya ang performance ng Rusi one seventy-five. At naalala ko nga, Rusi nga na naman pala itong gagawin natin. So magbabago na naman tayo ng tambutso. Oh, ito, may nakita naman tayo, another Rusi! Pag Rusi, malayo ang tambutso, pero malakas ang makina. Malayo na naman ng tambutso. So, hindi pwedeng hindi natin ito i-adjust. I-adjust na naman natin yan. Kung hindi kasi natin i-adjust katry mo, itong pinaka-center guide kasi katry mo, pag hindi natin adjust ay masikip siya pag naglagay ng tornilyo. Kaya kapag nag-adjust tayo dyan ay luluwang din itong center guide natin. Buti nga itong mga to ngayon, hindi na ina inaano dito eh. Dati, nililipat pa dyan. Ah.
Ano? Lilipat?
Itong mga to, oh, inaayos pa dyan dati. Ngayon, hindi na. Dito na lang sa holder. Buti na lang at dito lang sa may holder natin siya ayusin. Ililiko lang naman natin yung holder. May lalapit na natin yung tambutso. Malalayo na rin natin yung pinaka-center guide. Kung nakita nyo dyan, malayo na siya. So dito nga katry mo ay nailiko na natin at ikakabit na lang natin. Mabuti na lang at nakuha natin may lapit dito sa pagkakaliko natin dito sa may holder. At maganda rin na may lapit natin itong tambutso ay para may lapit na rin yung pagkakaalay ng motor. Pag hindi kasi malapit yung pagkakaalay ng motor ay nagkakaroon din siya ng medyo pagbigat dun sa manobela. Kaya dapat talaga malapit yung pagkaka-align. At dito nga inilalagay na natin yung niliko natin holder. So dito, inaangat-angat lang naman natin para naman may pasok natin sa may tornilyo. Kunting hilot lang naman, may papasok at may papasok din natin yan. Alam niyo po ba na natutunan ko mag-bend-bend ng ganito sa mga Rusi rin? Kasi nga talaga naman yung Rusi, paiba-iba talaga yung direction ng mga tambutso. Buti nga ito at dito lang sa holder natin siya naayos. Yung iba kasi, mismong sa may elbow, yung pagkakalagay ng elbow ay tabingi. Kaya nga pag tabingi yun ay nako, masinsinang diskarte na naman yung mga ginagawa natin. Kaya medyo natatagalan tayo sa pag-align. Ang pangit naman kasi pag malayo masyado yung motor. Kaya kahit na medyo natatagalan tayo ay okay lang din basta makuha natin yung tamang tayong gusto natin. At syempre para happy rin yung customer natin. Syempre nagbayad siya kaya dapat masatisfied. So ayan, malapit-lapit na at saka lumayo na rin yung clearance dito. Ayan o.
Oo.
Pag kasi hindi mo inayos yan, ito malapit. Hirap kang magbaklas ng tornilyo.
Ipit.
Ipit.
At dahil nga sa gumagabi na katry mo ay kailangan na natin i-fast forward para naman alam ko na nainip na naman kayo manood. So ipapas forward na lang natin para mas mabilis tayo. Natapos na tayo, ginabi na naman tayo. Gabi na naman talaga. So ititesting na natin. Dito tayo sa harapan, Jom. Kunyari mga ano tayo, banyera. <laughs> Dito ako. Ang liwanag ng ilaw ko ah. Ay, ng video.
Ay, putang ina, lamig pala doon. Nakakapasok pa rin. Yan mo na lang boss yung ano ah, yung wire. Nakalaylay eh.
Ne?
Lang naman. Eh, shout out nga po pala dyan sa ano, kulong-kulong. Diretso, diretso, diretso.
Diretso, malaki.
Malaki, malaki. Diretso, diretso. Oh, tama.
Maganda rito.
Ha?
Maganda.
Okay.
Okay.
Sarap.
Ha? Na, ito na, madilim na.
Ito.
Ha?
Ito.
Sarap.
Ramdam mo na? Dilim.
Kuha na tayo ng pista ka mo. Taga-tubig.
Tubig yata tayo pupunta dito. <laughs>
Maano mo to, matesting mo to pag nakargahan.
Pati, pantay dapat din karga nito eh.
Oo, pantay dapat na.
Ang gulong ko sa harap.
Oo.
Kunyari mga banyera kami. At dito ako sa harapan katry mo para malaman natin kung okay yung align.
Okay.
Hindi, nasa harap na eh.
Oo.
Oo.
Ano?
Ito, polis na.
Okay na? Sure na ha?
Ito may ano, pang guard ng tambutso may.
Napakasarap talaga sa pakiramdam kapag sinasabi ng mga customer natin katry mo na okay na yung mga ina-align natin. So parang kahit yung mga pagod natin, marami tayong pagod na naramdaman, ay nawawala siya kapag nasasabi ng customer natin na okay na yung mga ina-align natin. Napasarap sa pagkakaining tayo katry mo. Ito nang pababa tayo ay tama pa yung tuhod ko, hindi ko alam kung saan.
Ni?
Yun.
May kirap dito.
Wala na.
Nang okay na pala nung natapos na tayo katry mo, pagbaba natin ay nalaman pa natin na flat pa pala yung gulong niya sa may harapan. Okay na. Ni, ang lambot pala yung gulong mo eh.
Kaya nga eh.
Lambot ah, dapa nga kako sa kanya eh. Dapa eh oh. Dabang dapa oh.
Okay, okay, okay.
Bukas na lang.
Pag tumayo yan, aangat yan.
Bukas na lang. Okay.
Teka.
Yeah, boss.